House ng parehong kulay. Mukhang nagsimula si Quentin sa pagpipinta. Hmm, mukhang maayos naman ang labas.
Magaling na trabaho, Quentin.
Nakakatuwa rin kasing gawin ito.
Oh, Quentin, napunta ang pintura sa iyong mukha. Pero hindi niya nawala ang kanyang sombrero. Sa kabaligtaran, ito ay nagbigay inspirasyon sa kanya na magpakita ng kaunting paghihimagsik. Ano naman kay Mary? Oo, kung magpipinta ka gamit ang nail polish, sa pinakamaganda, matatapos mo sa katandaan. Tila nahulaan din ito ni Mary. O kaya naman siya ay na-inspire ni Quentin na natapos na sa pagpipinta. Mayroon si Mary hindi lamang kompetitibong espiritu, kundi pati na rin ilang ideya. Mukhang nagpasya siyang palamutian ang bahay gamit ang malambot na pink na tela. Napaka-orihinal at napakalambot. Para akong nasa ulap. Mukhang napagpasyahan ni Quentin na haluan ng puti ang asol. Tingnan mo yon. Oh, medyo nasobrahan siya at tila naipinta si Mary. At Miyerkules. Naku, huwag mong lokohin si Miyerkules. Quentin, iligtas mo ang sarili mo. May nakakatakot na kamay na humahabol sa'yo. So, kautian para nakivart good sa bubong. Sa magandang dahilan para ipagdiwang ang iyong kaligtasan at ang pagtatapos ng pagpipinta ng bahay sa pamamagitan ng pag-host ng bandila ng karamihan. Mukhang hindi masyadong masaya si Quentin sa itsura ng bahay, pero may naisip na siya. Nagpipinta siya ng puti. Hmm, iniisip ko kung ano ang susunod. Oo, isang soccer ball. Napaka-orihinal. Magaling, Quentin. Nagtataka ako kung ano ang ginagawa ni Mary sa kanyang mga disc. Malalaman natin ngayon. Oh, oo, pinalamutian niya ng mga iyon ang bubong. Mukhang napakakakaiba at elegante. Ingat, Mary. Oo, maganda ang bubong. Pero medyo madulas lamang. Ang natitira na lang ay ikabit ang puso. Oo, mukhang nagpasya din si Quentin na palamutian ang bubong. Pero nagpasya siyang gawin ito gamit ang mga sticker. Paano naman ang pangalawang bintana? Hmm, mukhang may kulang sa basketball. May solusyon na si Quentin, isang basketball hoop. Mukhang maganda at napaka-sportsy.
Ano ang mas masaya kaysa maglaro gamit ang totoong bola?
Ang pinakamagandang ihagis? Oh, hindi ang pinakamaganda. Parang hindi talaga mahilig sa sports si Wendy. Sigurado akong sa susunod, isang libong beses na mag-iisip si Quentin bago gawin iyon. Nagpasya rin si Wednesday na alagaan ang kanyang bahay. Oo, hindi ito ang pinakamaliwanag na kulay, pero iyon ang kanyang estilo. At syempre, saan nga ba kung walang bar sa mga bintana, tama? Muisinsato ingay sa size style. Tingnan mo. Nagtataka ako kung bakit niya ito kailangan.
Tanging si Wednesday lang ang maaaring magkaroon ng bubong na dekorado ng ganon. Mukhang nag-isip na naman siya ng bagong ideya. Oo, ang kaunting nakakilabot ng mga mata ay hindi makakasama sa bahay na ito, tama ba? Mukhang handa na ang hitsura ng lahat ng bahay. At nangangahulugan ito, nalilipat na tayo at aayusin natin ang bakuran. Nag-worship di Wednesday, das mismilsa itang esfera at palamuti ng paniki. Tignan mo. Well, maganda ito sa sarili nitong paraan. Saan tayo pupunta kung wala si Thing? Tama. Ang pinakamahusay na katulong kailanman. Saan tayo pupunta kung wala ang mga halaman? Tama. Pero hindi mo inisip na iiwan niya lang ito ng ganun. Di ba? Siyempre hindi. Saan kung wala ang mga nakakatakot na palamuti na may hugis ng mata? Tama.
Kaya bakit niya kailangan ng pala at mga buto?
Tinatamnan ba niya ito?
Ano? Napakakawili-wili.
I just says was neon funktios. Narsterk ang kiyong wispa kung ang susunod. Oh, dipiti-dupiti-do. Ang mga kamay ko ay hindi na sa lupa. Well, wala tayong mailbox na hugis kabaong. Tama? Oo, may estilo talaga si Wednesday. Nakakatakot. Pero may estilo. Next year's Quentin sa slam ang kanyang background gamit ang isang hockey stick. Eden sauce palamut.
Meron.
Asa sari fagipintamandama ng mas mas sporty na itsura sa bahay na ito? Hindi mo ba naiintindihan? Ngayon, makikita mo mismo. Tingnan mo, ito ay totoong marka ng football.
Mukhang
Anada na sinakwenta na hindi ko nasat.
Nagpasya siyang mag-install ng gate.
Kaya, kailangan subukan ang bago niyang bakuran. Quentin, tara na. Go! Goal! Magaling, Quentin! Binabati kita. Oops. Nadapa siya sa kung ano. Mukhang maliit na basurahan ito. Pero sa diskarte ni Quentin, madali itong magawang magandang mailbox na hugis palaka. Hmm, paano naman si Mary? Nagpasya si Mary na magsimula sa isang mailbox. Pero hindi lahat ay ganun kasimple. Papalamutian niya ito at gagawin sa anyo ng isang flamingo.
napakamalikhain at maganda.
And san sa ing balambot na tali ni Huggy Wuggy. Adam Pink, apusor se Yarlize halaman ay zarka cute. Isang magandang sargagan ay isang pink na flagpole at mga pink na puso sa anyo ng...
Palamuti.
And Marshall Sears ng susi di one so. Mula ng R Cs ng sa cash yan sales. The station links in it must sings. My trainer shows the buzz tricking si Mando sa perfeksyon na ito sa pagsasanay ni Quentin. Nako, mukhang magkakaroon ng sigalot sa pagitan ng mga kapitbahay.
Ikaw ay anak ng isang...
Ay si Wednesday the Snow Pylon. May sarili siyang atmosfera. May ginawa, cause meron kang binay nagdadala ng mga cocktail ng kusa. Kaya, oras na para tapusin ang loob ng bahay.
Wow! Hindi mo pwedeng...
Kahit maging malikhain doon.
Mas smart. Sige, tingnan natin kung anong gagawin ni Wednesday. Siyempre, nagpasya kang pinturahan ang lahat ng itim na itim. Okay na, kid. Hey, nong sans kay Wednesday. Down can for counting decorations on your newest benny years you bought Sammy Zedaba. Tingnan mo, mayroon ding sariling bahay si Thing. Ang cute, ibig kong sabihin nakakatakot.
Nagpasya si Wednesday na gawin ang kasangkapan sa susunod.
I'm sorry, Mom says the Gun Sages Gulan. Pinlamot yan ilong lampari. Yubungo and Reselvan. At as by says of anyone's candeliering you. Kumbaga, saan ka pupunta ng walang atmospheric na garland, tama ba? Tingnan mo yan. At sapot ng gagamba.
Nasaan ang gagamba?
Mahirap aspini ing learnady ning walang baling manghuhuli. May main Frenchie ng bank pag-usap sa mga kapagana, kitty ba?
Oo, bumati ka rin mula sa amin.
Ano naman si Quentin? Nagsimula rin siya sa pagpipinta. Well, hindi ko pinag-iisipan na magiging mas maliwanag ito kaysa sa lugar ni Wednesday.
Wow.
Ngayon, nagpasya siyang magdagdag ng mga sticker.
Pati na rin ang pagdikit ng mga Lego sa dingding. Tingnan mo yan. Ah.
Oh, alamin natin kung ano ang susunod niyang gagawin. Isang malaking Lego na tao?
Oh, napakalikha at ang astig. Mga holder mula sa Lego. Ginawa niyang hanger ito. Mga holder para sa pag-charge ng headphones. Naging napakaganda at napakamalikhaing resulta. Pero anong gagawin sa natitirang mga detalye? Ater sa Cesar K. Lagar Kider Lege sa Lobber Frame kasmayang Lego natso sa mayan sinit isang mahusay na storage. Gayon din, nagpasya si Quentin na magdagdag ng Minecraft at isabit ang mga palakol sa dingding. Gayon din, nagpasya si Quentin na magdagdag ng Minecraft, isabit ang mga palakol sa dingding at ilagay ang dinamita sa sulok. Tama yan, at ang pag-automate sa mga console para laruin ang paboritong Minecraft ay hindi makakasakit. Hmm, Quentin, hindi mo ba sa tingin medyo madilim na? Sa kabutihang palad, si Quentin ay may chandelier na hugis skateboard. Mukhang kamangha-mangha lang. Mas gain sarns. Things is was into Raymer and Glow at Waymar pagkamalikhain dito. Wow. Ako sa Mary. Kwento na ni pagdekorasyon din siya ang bahay. Nagsimula si Mary sa pagpipinta ng kulay rosas at hindi na ako nabigla doon. Kitang-kita na talagang napakasaya ni Mary sa kanyang trabaho. Siyempre, medyo pagod siya. Pero paano naman ang konting glamorosong dekorasyon? Ang pinakaglamoroso na dekorasyon na nakita ko. Mapalpon na carpet. Ka. Hanga. Mo either where the umber the was and Isabella hibong salamin.
Ang ganitong bahay ay simpleng hindi kayang.
Hindi pwedeng walang aparador?
Hmm, gusto ko ito pero may kulang. Hmm, interesting, ano? Tama, mga poster na may unicorn ay magiging magandang dekorasyon para sa isang...
Ang pader.
Saan hindi kumpleto ng walang mini stove?
Magiging mahusay ang mga garland.
Oh, napag...
Wow.
Itingnan mo, nagawa na si Mary's ng ilang cookies para ipagdiwang ang pagtatapos ng pag-aayos. Nagpasya siyang magkaroon ng seremonya ng tsa kasama ang kanyang relo na hoggy.
Sa tingin ko, hindi sila masyadong magagalit.
Kung makakakuha sila ng mas maliliit na bahagi. Ang gayo algan kita mal. Heto Mark Sika. Hmm, ang cute at ang sarap. Well, lahat ay nagdekorasyon ng kanilang sariling bahay at magpapatuloy na tayo.
Hmm, mukhang nagdesisyon si Mary na gumawa ng bahay para sa alaga niya. Ani tin boren do na giorsia, sing ginagawa niya rin sa mga fans. Siguro ba kan din masaya si Kitty? Well, o isang unicorn. Ari Keys the Fairies niyang labra na. Pero hindi lang yon. Saan tayo pupunta ng walang hinge na sunbat? Matcha and Sasha and si Mary na choosing magandang kurtina. Napakaganda!
Matutuwa your cuting. Thanks a date.
Ah, Mary, ano? Oh, naiintindihan ko na ngayon. Isa itong daga. Pero hindi lang basta daga. Iyon ay daga ni Quentin. Nagtataka ako kung paano bibigyang ayos ni Quentin ang bahay ng kanyang alaga. Wala tayo ngayong gamit pang sports, tama ba, Quentin? Hindi ako sigurado na magian sa'yo ang daga.
Hindi suntok, pero ayos lang. Paboritong tasa? Bola.
Mukhang nakalimutan ni Quentin kung para kanino niya idinedekorasyon ang bahay. Isang gulong, isang kuna, at isang anyo ng kotse. Naalala pa rin niya na para ito sa kanyang daga. Pero sigurado akong kung mas maliit si Quentin, magiging masaya rin siya na manirahan sa ganoong kaliit na bahay. Pero mukhang tuwang-tuwa rin ang daga.
Lalo na mula sa crib ng kotse na ito.
Tignan mo sa...
Handa ito, pwede kang magsulat ng script.
Oo, oh, oo, oh, alam ko. Alam ko na gusto mo ito.
And kumusta naman ang bazaar sa mga Miyerkules? So the friend and sort of to do anything clearly na palamutian ang kanyang bahay.
Aunt Mary's Miracle stories on Laren.
May kitos ain't sage if you the bathtub, duyan, and since Barney's. Zilig. Ano pa ba ang kailangan ng isang disenteng kamay? Panahon na para kumuha ng bagong katuwang sa bahay. Oh, mukhang nagkaroon ng impresyon ng kama na ito. At sapat na malambot ang crib. Paano ang isang manicure sa gabi? Nagpasya si Mary na lumabas sa kanyang palayan sa gabi at panoorin ang kanyang paboritong multido na mga palabas sa projector. At tulad ng alam mo, ang sabay na panonood ay palaging nagbubuklod at maaaring magkasundo kahit ang ganitong mga kapitbahay. Ah, sana tingnan natin ang araw ng bida ng Multi-View Channel. Nihikayat naming i-like mo ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at tingnan ang mga kapuspalad na mga sandali mula sa paggawa ng pelikula.
At ano ang gusto niya? Gusto ng bata ng french fries. Walang komplikado. Gagawin natin ang lahat. Alam ko ang resipe. Mukhang kailangan mong magbuhos ng mantika. Magbubuhos ako ng mas marami. Mas magiging malasa at siguradong maayos ang pagkakaprito.
Lalagyan ko ng mantika ang buong kawali. Buksan na natin at simulan na. Gagamitin ko ang buong pakete dahil hindi nasusobrahan ang mga french fries.
Hoy.
Apo, ano ang ginagawa mo? Naku, kailangan nating patayin agad ang apoy.
Ay, nako, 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 nako!
Hindi gaya ng recipe sa YouTube. Halos nasunog ang kusina at tayong lahat. Mas mabuti pang matuto kay Lola. Ngayon, ipapakita ni Lola kung paano gawin ito. Kukuha tayo ng kaunting mantika, babawasan ng init at ilalagay ang mga patatas.
Kaya magiging perpekto ito.
Ibabato ko ito at ilalagay sa plato. Ano? Oh, ang ganda ng kinalabasan. Para lahat ito sa apo ko, kailangan na lang idagdag ang pinakamasarap na ketchup. Ang french fries at ketchup ay perpektong kombinasyon. Siguradong magugustuhan ito ng apo ko. At ilan ang calories sa pagkaing ito? Ipapakita ko sa iyo kung paano dapat ito. Tatanggalin natin ang sobrang mantika. Pagkatapos, ibabalot natin ang patatas sa isang piraso ng mabangong bacon at iikot ang rolyo. Ganyan lang. Magdagdag ng patak ng cranberry gluten-free jam mula sa duros sa ibabaw.
Tunog ng slide whistle.
Ganyan lang. At maglagay ng kaunting rosemary sa ibabaw. Ang obra maestra ay handa na. Nakaisip ako ng mas maganda.
At espesyal ito.
Ang banana marshmallow trolley ay parang patatas. At kung lalagyan mo ng Hershey strawberry syrup, magiging parang patatas na may ketchup. Pero napakatamis ng lasa. Yan ang talagang magugustuhan ng kapatid kong babae. Sa wakas, handa na ang lahat at naghihintay na ang bata sa kanyang pagkain. Ang ulam mula sa aking lola ang unang nakakuha ng pansin. Klasikong french fries at ketchup. Mukha talagang masarap. Mukhang nagustuhan ito ng bata. Naisip ko kung paano niya magugustuhan ang ulam para sa mga totoong gourmet. Gumamit ang chef ng di pangkaraniwang resipe, pero hindi ito na-appreciate. At may regalo mula sa kapatid ko. Mukhang patatas at ketchup. Pero ito? Oh! Matamis na marshmallow ito na may sarsa ng presa. Isawsaw at kainin. Panalo ang pipiliin. Ang putahe mula kay Lola.
Oh, nanalo ako. Aray! Masakit!
Ano ang gustong kainin ng sanggol ngayon? Oh, gusto niyang kumain ng sushi.
Ano ito? Hindi ko...
Eh, hindi mo alam paano lutuin ito? Ipakita mo kay Lola kung paano gawin.
Una, kailangan mong pakuluan ang bigas sa isang espesyal na paraan.
Gagawin ko!
Marunong magluto si Lola, di ba?
Oh, sushi na may hindi masarap na seaweed? Mas gusto ko pang gumawa ng isang bagay na matamis ulit. O matamis at maasim. Kumuha tayo ng sweet and sour na dila, dagdagan ng whipped cream imbes na sarsa, balutin ng marmalade na mata, at ilang marmalades mula sa Haribo. Ang laki at makulay nila kapag tapos na. Nakakita ka na ba ng sushi na ganyan? Ito ay talagang perpekto. Ngayon, kailangan mong kumuha ng dahon ng nori at hatiin ito sa dalawa.
Tuyo na lahat, nababasag na.
Paano mo nagawa yon? Kasi professional ako, Lola! Pipirasuhin ko ang isda. Perpekto.
Hiwa. Naglalagay.
Ilang kanin sa banig at ilang nori. Iikot ko ito gamit ang banig, lagyan ng isda sa itaas, hiwain. At iyon na! Grabe! Classic na Philadelphia roll na may luya at wasabi ay handa na. Ayos! Hindi ko magawa ang mga roll mo. Hindi sila nananatili sa kanilang hugis.
Sige. Ay.
Mayroon akong ideya. Kakagatin ko lang ng mga pipino, tatanggalin ang gitna, at lalagyan ng kanin. Perpekto. Ngayon, oras na para subukan ito ng baby. Simulan natin dito. Perpekto ang sushi mula sa chef. At napakasarap ng lasa. Napakalaki at napakaliwanag ng roll at napaka, napakasarap. Napakasarap kaya't agad niyang pinili ito bilang panalo. Sa pagkakataong ito, ang matamis na regalo mula sa aking kapatid na babae ay nilampasan ng lahat. Oh, hindi mo pa natikman ang akin. Hoy Lola, gumising ka. Gusto ng apong babae ng masarap na bagay ulit. Gusto niyang uminom ng tsokolate na cocktail para sa panghimagas. Ito ang paborito kong recipe. Kailangan natin ng ilang ice cubes.
Isang halik?
Magbubuhos ako ng mas maraming tsokolate sauce sa garapon. Starbucks milk chocolate hanggang sa brim. At gagawa ako ng milk foam gamit ang hand mixer. Oh, um, pasensya na Lola. Masyado kang lumapit. Ano itong bag sa kamay ni Lola? Instant coffee three in one? Ibibigay niya talaga ito sa kanyang apong babae? Oo, pero parang gusto rin ito ni Lola. Ngayon, idagdag ang whipped cream. Madalas akong nagluluto para sa sarili ko.
Ganyang recipe.
Basta't huwag mong kalimutan ang sarili mo. Budburan ng Oreo cookie crumbs sa ibabaw. Ang ganitong klaseng cocktail ay dapat inumin gamit ang straw.
Ilagay ang cookie.
Iyon na, ang perpektong milkshake. Libreng tsokolate. Sino ang nagluluto ng ganyan? Nakakatakot iyon. Nakatimpla na ako ng mga matamis na inuming kape ng higit sa isang beses. Kailangan natin ng sariwang butil ng kape. Sinusukat ko ang lahat sa bawat gramo. Ginagiling ko ang mga butil hanggang maging pinong mumo. Algaus. Bembrew gets our French press.
Ang kape ay perfecto.
Ibuho ito sa tasa at magdagdag ng gatas. Gagawa ako ng foam mula rito. Tiyak na hindi ko sisikwasan ng sinuman dahil ako ay isang propesyonal. At ang dekorasyon na snowflake, perpekto! Nak! Oras na para subukan ang mga inumin. Ang manok mismo ay kumukuha ng magandang baso, isang kamanghamanghang cocktail. May masarap din na cookies sa ibabaw.
Isang halimaw.
Ang ganda. Perpekto. Hmm? Ano ang masasabi tungkol sa instant na kape? Gustong lasunin ng lola ang kanyang apo.
Imposible ito.
Hindi ito maiinom. Kape na may bula mula sa chef na may kaaya-ayang aroma. Pero ang lasa ay wala namang kakaiba.
Pinipili ng sanggol ang magandang kotse.
Buntot? O, ituloy mo lang, sis. Nanalo ka na naman. Ang susunod na gawain para sa'yo ay drumroll. Gumawa ng mga waffle. Ano? Ano ito? At alam ko ang resipe. Basagin ang mga itlog. Magdagdag ng asukal. Pwede pang mas marami para mas masarap ang waffles. At makialam, makialam, makialam.
Tingnan mo ako.
Ho! Pagod na ako sa paggawa niyan. Siguro sapat na yon. At ngayon, pwede na tayong magdagdag ng harina. Gaano karami ang kailangan? Ay nako! Lola, pasensya na. Nadumihan kita ulit.
Mas maraming harina. Mas maraming waffle.
Siguro, huwag masyadong kumain ng harina. Ibabalik ko ang sobra. Hindi iyong gagana, pero siguradong magugustuhan niya ang lumat subok na recipe ng lola ko. Perpekto ang kinalabasan ng dough. Narito! Ngayon pwede mo nang ibuhos ang masa sa waffle iron. At halos tapos na rin ako. Malapit nang maging perpekto ang mamula-mulang mga waffle. Ano ang pinapakain mo sa bata? Kailangan kumain ng masustansyang pagkain. Hindi na natin kailangan ng asukal. Mas mabuti kung zucchini ang gamitin natin. Perpekto. Ngayon, maglalagay tayo ng ilang itlog. Maglagay ng harina. At gagawa tayo ng masa. Gagawin ko ito ng mabilis gamit ang mixer. Ang pangit ng hitsura nito. At subukan natin ang ating sobrang healthy na waffles. Ah. Malapit na silang matapos. Masarap! Perpekto! Ilalagay ko ito sa plato. Magdagdag ng kaunting strawberry, whipped cream, at berries. Gusong-gusto ko kung paano ito lumabas.
Sa gitna.
At ilalagay ko ang traditional na maple syrup.
Ibuhos mo ito ng buo at
Oh, Diyos ko, isang piraso ng mantikilya. Ang ganda. Ay, naku!
Oh, tapos na ang waffles. Berde ang kulay ng kalusugan. Kulang ng ganda ang presentasyong ito. Gagawin ko ang mga rune ng count at dagdagan pa ng berde sa ibabaw. Bellissimo!
Aba! Bumalik siya sa kanyang tamang nutrisyon.
Heto, kunin mo ito.
Nakakainis na anak. Ang mga waffles na ito ay mukhang eksakto gaya ng gusto niya. Pero bakit may kakaibang pakiramdam? Isang balat ng itlog. Kailangan mong maging maingat kapag nagluluto. At ano itong berdeng kulay? Tanso na naman sa ibabaw. Gayunpaman, sulit subukan isang piraso, isang napakaliit lang. Hmm, ang bango. Pero hindi pa rin masarap ang lasa. Ano ang aasahan mula sa mga waffle na ito? Mukhang gustong-gusto ito ng bata. Heto ang panalo.
Yehey! Sa akin na sila? Nagawa ko!
Nagustuhan.